Right, mga kamukil, good morning sa lahat, no? Sa mga solid Mongkil supporters, maraming salamat sa inyo, no? Lahat mga kamukil. Na hanggang ngayon mga kamukil, patuloy, patuloy pa rin kayo na nandito sa akin, no? Maraming maraming salamat talaga. So, gaya ng kagulay mga kamukil, is update tayo sa trabaho, no? Ganito lagi yung papel ko mga kamukil sa trabaho namin. Maghahanap, magmamanage, titingnan yung mga gawa, no? So, hindi basta-bastang pasanin na trabaho. No? Ngayon mga kamukil, na-realize ko talaga na ang pangungontrata talagang hindi basta-basta. Napakahirap trabahuin. So, update tayo mga kamukil. Nandito pa rin tayo sa ating projects mga kamukil. Interior nito sa exterior nito sa akin mga kamukil. Hindi nag-stop kami nung December 14 siguro yon. At bumabalik kami nung January 7, no? Para sa interior na naman. Okay, ito yung pinaka-forma niya. So dito mga kamukil, merong nagtratrabaho. Plinastar ko na silang lahat bago ako umalis kasi hahanap din ako ng materyales para sa cabinets. O, naiplastar ko na sila. Pasukin natin mga kamukil. Dul. Ah. Grilyo. Ayaw mo pa ni Grilyo diya. Sa gawas. Oh, bawal diri. Right mga kamukil, dito sa baba sila idol yung tandem dito, dalawa sila, no? O, tinatapos na mga kamukil yung pagdo-double wall parting ito. So lalagyan na lang mga kamukil, ito na lang itong part dito sa pinakailalim. Tapos meron dito. Dito, may double walling dito. Tapos makasiling dyan. Ito yung kontrata nila ngayong araw mga kamukil. Pagkatapos dito, lipat sila sa loob kasi ito na lang loob yung pagtutulong-tulungan kasi itong medyo malaki. Pinauna ko lang ito mga kamukil dahil hinahabol ko yung mga pamatungan dito. O, para hindi mahihirapan. Napapansin nyo, may hindi pa ako kinakabitan kasi dyan ko itutusok yung aking pamatungan upang matrabaho din ito pagpipintura sa taas. Pero papatapos ko muna ito mga kamukil. Palabas yung finish namin, no? Mula dito sa loob, palabas kami para hindi na marurumihan. Kapag finish na dyan sa loob, pwede na namin i-clearing, linis na. Dito na lang sa labas yung tratrabahuin. So, maiiwasan natin yung dumi dyan sa loob. O, mula loob hanggang labas, mga kamukil. Samantala dito mga kamukil, meron tayong pintors. Tatlong pintors yung kinuha natin. Tapos, habol ko kasi may ano ako dito eh, may time frame ako. So, sa tingin ko hindi abutin sa time frame namin yung trabaho namin dito kasi medyo marami-rami rin kami mga kamukil.
Pwede niyo siya tanggalon dong kung kuang dong.
Tanggalon.
Para di mamansahan gid yung cover. Itapok lang na. Para kuan, tanan ng kuan. Ayan. So, dito rin sa ceiling, meron din magtratrabaho, dalawa, sila Jimmy. Pero mamaya pag matapos yung nasa baba, aakyat na yun dito. Tapos yung aking kapatid, yung ating kasama lagi, no? Sa pagpipintura, yung aking kapatid. Dito sa loob, ganun din, no? Umpisa na rin yung pagpipintura. So, yung trabaho ko kahapon mga kamukil, mula dito, sa baba lang. Kasi wala pa akong pamatungan hanggang dun. Yung trabaho ko. Oh, yan oh. Boss, shout out, boss. Ala. <laughs> Ito yung ano ko mga kamukil. Yung master painter ko talaga noon. Sa kanya ako nagtatrabaho noon. Sasakyan lang yung tinitira namin noon mga kamukil. Hanggang sa natuto akong magpintura. Hanggang sa nagkahiwalay kami. Na-remember nyo mga kamukil, nananawagan pa ako nito. Na kung sino nakakilala nito. Dahil matagal kami hindi nagkikita. O ngayon, wala pa siyang ano mga kamukil. Wala pa siyang kontrata. Waiting, naghihintay pa, no? Pero may waiting na. Tinatrabaho pa, binabady pa. So sa gusto rin magpapintura ng mga sasakyan mga kamukil, PM nyo lang sa akin, no? Mga sasakyan. Hindi na ako magtrabaho. Yan na yung papakausap ko sa inyo, no? Yung may mga sasakyan lang. Mula sa wing van, mula sa malaki hanggang maliit mga kamukil, titira to. Okay, mga kamukil. So ito yung ganap natin dito sa project. O tapos nito mga kamukil, so mga 2 oras na ako dito. Aalis na naman, no? Para maghahanap ng trabaho. Kasi hindi man sila umaasa sa akin mga kamungkil, pero sa ngayon, kailangan pa nila ako. So kailangan kong maghanap talaga ng trabaho para sa kanila. Ito yung pinakapapel natin dito. Yan. Habang dito patuloy din ng pagsisiling framing. So hanggang dyan lang sila mga kamungkil. Yung ano ko, sabi ko sa kanila, hanggang dyan lang. Tapusin muna doon sa pagbatak sa loob. No? So, total may pamatungan naman doon. Hanggang dyan lang. Pagkatapos balik sila dito para maglatag na ng metal paring para doon ididikit yung ating ceiling. So habang hindi pa tapos dyan, maaaring maumpisahan din yung paglatag ng boards dito sa taas, no? Sa ating pinakakisame. Pagka ganyan yung diskarte, no? So plano-plano lang mga kamukil kapag ka ganito. Importante talaga. Ang tala dito sa baba, patuloy yung kanilang paggagawa.